Alam niyo mga kaibigan kung sino sa likod ng matinding alitan ngayon ni Casimero at saka ni Tapales, mga kaibigan. <laughs> Nagsimula ito sa isang tanong, diba? <laughs> Isang tanong mga kaibigan na pinagmulan ng alitan ng dalawang uh, champion mga kaibigan. John Riel Casimero, angas ng Pinas, at saka Marlon The Nightmare Tapales mga kaibigan. At sinakyan na rin ng mga vloggers, at saka mga fans mga kaibigan, haters, fans, bashers, lahat-lahat. Pero nagugat ito talaga sa isang mapangahas na tanong, di ba? <laughs> So alam nyo na kung sino ang sa likod ng tanong na ito, di ba? So masasabi natin mga kaibigan na ngayon na siya yung bagong uh, mahilig mag-sensationalize, di ba? <laughs> Saka parang uh, marites na rin ito, no? Masasabi kong marites na rin sa Philippine boxing, uh, mga kaibigan. <laughs> So hulaan nyo na lang kung sino ang sa likod nito, no? <laughs> So hanga ako sa vlogger na to kasi dati medyo seryoso talaga ito, no? Seryoso, walang kinikilingan, no? Diba? <laughs> Pero ngayon medyo magaling na rin siya eh. Magaling na siya maglaro, no? Alam niya na yung kiliti ng mga haters tsaka mga bashers. So, pakinggan natin ang clip ng video na to mga kaibigan. And kilalanin nyo na lang kung kaninong boses ang nagtanong kay Marlon Tapales. <laughs> Okay? Let's watch it mga kaibigan.
Uh, sino yun? Hindi ko kilala.
Si John Riel Casimero.
Sino yun?
Hindi mo kilala yun.
<laughs> Hindi ko kilala yun.
Okay.
<laughs>
Next question.
Kaya
So alam, <laughs> alam nyo na, di ba? Alam nyo na kung sino ang famous vlogger na to mga kaibigan. So abangan natin ng marami pang mga pasabog nitong vlogger na to. And uh, inabangan ko rin to eh. <laughs> Ano na to, nakakatuwa na to ngayon ang vlogger na to. Dati medyo ano talaga ito, seryoso, uh, walang uh, kinikilingan, di ba? Pero ngayon ano na siya, uh, nagbabago na at saka magaling na rin. Magaling na rin magpasaya, magpainis sa mga bashers, sa mga haters. Pero ganun lang talaga siya. So, let's watch for more. <laughs> Okay.